So guys, nandito kami ngayon sa highway. Inaantay namin yung aming kasama na si Ate Paring. So, inantay namin. Still waiting, wala pa sila. So, kasama ko si MJ. Nandito kami ngayon. Kasama namin ang aming cute na si Sophie. Hi, Sophie! Kiss mo ang mommy! Hi, Sophie! So, ayan. Kasama natin ngayon si Sophie at wala pang ating inaantay, mga idol. So, negative pa. Negative pa kung nasaan sila. So, ayan, need natin silang antayin. Still waiting pa rin kami, mga idol. So, ito ang asawa ko. Ang asawa ko, mga idol, ito. Yan ang asawa ko. So, tagal nila, mag-tour muna tayo. Hanap tayo ng area para si Sophie mahangin-hanginan.